Nagsalita na si Paulo Avelino tungkol sa mga kumakalat na balita ukol sa kanyang paglipat ng network. Ayon sa mga ulat, nakatakdang pumirma ng bagong kontrata ang aktor sa Kapamilya Network, sa kabila ng mga spekulasyon na siya ay babalik sa GMA Network, kung saan siya unang nagsimula sa kanyang karera. Maalala na noong na-deny ang franchise ng ABS-CBN, isa si Paulo sa mga tumulong sa mga empleyadong nagpatuloy sa network. Nagbigay siya ng financial support sa mga ito, na nagpakita ng kanyang malasakit at pakikiisa sa mga kasamahan niya sa industriya. Ang kanyang dedikasyon sa ABS-CBN ay hindi maikakaila, at ito ang nagbigay diin sa kanyang desisyon na manatili. Sa kanyang pahayag, binanggit ni Paulo na itinuturing niyang pamilya ang ABS-CBN, dahil dito, desidido siyang hindi iwanan ang network na nagbigay sa kanya ng maraming pagkakataon upang umunlad sa kanyang karera. Aniya, "Hindi ko kayang iwanan ang tahanan ko. Ang ABS-CBN ang naging bahagi ng aking buhay at karera, kaya't nandito ako upang magpatuloy." Marami ring mga proyekto ang nakaabang para kay Paulo, kabilang ang isang pelikula na makakasama niya si Kim Chiu. Ang kanilang pagsasama sa big screen ay inaasahang magbibigay ng kasiyahan sa kanilang mga tagahanga, lalo na't kilala ang dalawa sa kanilang magandang chemistry sa mga proyekto. Ang pelikulang ito ay isang magandang oportunidad para sa kanila na ipakita ang kanilang talento at muling makilala sa industriya. Sa kabila ng mga pagbabago sa industriya ng telebisyon, patuloy na naglalabas si Paulo ng mga bagong proyekto na tiyak na magiging kaakit-akit sa mga manonood. Ipinakita niya na sa kabila ng mga hamon, ang kanyang pagsisikap at dedikasyon sa sining ay hindi nagmamaliw. Ang kanyang mga tagahanga ay umaasa na makikita pa ang kanyang mga bagong proyekto at ang kanyang mga pagsisikap upang makagawa ng dekalidad na entertainment. Hindi maikakaila na ang mga desisyon ni Paulo ay may malaking epekto sa kanyang karera, ngunit sa kanyang paninindigan at prinsipyo, mukhang handa siyang harapin ang anumang hamon na darating. Ang kanyang tiwala sa sarili at paninindigan sa kanyang mga pinaniniwalaan ay nagpapakita ng isang magandang halimbawa para sa mga baguhang artista. Maraming tao ang nagbigay ng reaksyon sa balitang ito. Ang kanyang mga tagahanga ay masaya sa balita ng kanyang pagpirma sa ABS-CBN, habang ang iba naman ay umaasa na makikita pa rin ang kanyang talento sa ibang network kung sakaling mangyari ito. Ang mga usapan ukol sa kanyang posibleng paglipat ay nagbigay diin sa kahalagahan ng kanyang presensya sa industriya ng entertainment. Sa kabuuan, ang desisyon ni Paulo Avelino na manatili sa Kapamilya Network ay isang patunay ng kanyang loyalty at pagmamahal sa kanyang tahanan sa industriya. Ang kanyang mga proyekto at ang pagbabalik niya sa mga manonood ay tiyak na magiging isang magandang bahagi ng kanyang karera, at inaasahang magbibigay ng kasiyahan sa kanyang mga tagahanga sa hinaharap. Ano ang sa inyo sa balitang ito?